Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod pang magbigay ng kunting komento sa nangyayari sa ating pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ayan, meron pong nagsampa ng impeachment sa ating pangalawang Pangulo, mga kamalayang puso. Halos 16 na individual na grupo ang nagsampa o nagsama-sama para magsampa ng impeachment sa ating pangalawang Pangulo ng Pilipinas. At marami, marami po ang mga grounds na inilatag para po tanggalin sa pwesto o sa pagka pangalawang Pangulo itong si VP Inday Sara Carpio. Nakakalungkot. Bakit ganito yung nangyayari sa kanya? At bakit ganito yung naging karir ni VP Inday Duterte Carpio sa Pilipinas? Kasi sabihin na natin may mga katunggali siya o kainitan sa politika. Siguro tingin ko normal yon kasi politika naman ang kanilang pamilya. Nasa politika dynasty ang kanilang pamilya. Malamang maraming dudurog sa kanilang reputasyon bilang isang politiko na nagsiserve sa Pilipinas. Ngunit, kaya naman nangyayari sa kanya yung mga bagay na yan, sa akin pong palagay, mga kamalayang puso, dahil nga sa sa mga ginawa niya, maraming issue sa kanyang binabato at siya mismo ay parang hindi nahihirapan na ipaliwanag eh. Parang iniiwasan niya na ipaliwanag. Sa akin, kung malinis talaga yung kanyang intensyon, malinis ang kanyang pag-serve, pagsilbi sa ating bayan, eh harapin niya ng may buong tapang o may dangal na Proteksyonan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang boses. Eh, ang nangyayari kasi, mga kamalayang puso, dahil binabanatan siya ng mga iba't ibang o kritiko, mga <laughs> eh, pinaiiral niya yung ano eh, yung galit, yung tapang. Eh, lumalabas tuloy ngayon dahil dun sa mga binitawan niyang mga salita ay nagkapatong-patong po. Nagkapatong-patong yung naging problema. Oo, totoo po, problema yan. Yung lahat ng mga binitawan niyang salita sa kanyang mga live o mga press con man yan o Zoom man yan ay may bad impact sa kanyang pagkatao. Kasi unang-una, isa siyang lawyer. Kumbaga alam niya ang batas. Oh, although alam niya yung batas, pero yung pagiging tao, yung emosyon ng isang tao ay hindi niya nakontrol. Kumbaga <laughs> nagpadala siya sa bugso ng damdamin. Kaya sana harapin niya itong impeachment na ito ng maayos. Hindi yung taong bayan ang magsasalita para sa kanya. Simulan niya muna sa sarili niya. Magsalita siya para yung taong bayan maniwala sa kanya. Para sa akin ah. Hindi yung taong bayan yung pupunta sa kalsada, sumisigaw. Oh, nandun na yun. Yung mga sinasabi nating mga supporter, nandun na yun. Pero tumayo muna siya sa sarili niyang paa para magkaroon naman siya ng dignidad bilang isang tao, bilang isang mabuting servidor ng bayan. O, doon makukuha niya ang simpatya ng publiko, ng mamamayan. Kahit hindi niya supporter, basta masagot niya ng maayos yung mga paratang sa kanya, eh, doon natin malalaman. Pero kung patuloy na siya ay iiwas sa lahat ng mga ibinabato sa kanyang putik, eh, sa tingin ko lalo siyang lulubog sa putik, mga kamalayang puso. Peace out.